Ayan, binuksan na ni Kuya yung ano niya, oh. Kariton. Bukas si Kuya ng kariton. Kaya ang gagawin nila dito sa kariton na to. <clears throat> Kaya ang gagawin nila dyan. Ayan, oh. Kunin yung basahan. Ay! Ay, ano ko. Sorry. Yan, kinuha yung ice. Kinuha ni Kuya yung ice. Nilagay sa ano, sa lapag. Binuhat, nilagay sa ano, kariton. Yan. Kaya ang gagawin nila dito. Ah, bibiyakin nila yung ice. So, yan, oh. Ah. Tinibag-tibag na yung ice. Parang ano to eh. Yan, isa pang ice. Lagay pa. Tinibag-tibag na. Paspasi dyan pagtibag kay sus, tagdukduk na ng bato. Manini. Manini siya. Tagkuha man ng kuan, nagkuha ng bato tagdukduk. Uno may estilo na pagkakan, umay tagbutang. Asukal o asin? Asin, asin. Asin tagbutang ini kay ice man. Tagbuwatang ng yelo, oh, yan pa oh. Pangatlong yelo na yan. Pangatlong yelo na siya. Ano kayang gagawin nila dito? Yan, tagtibag-tibag na nila yung yelo, oh. Tagtibag-tibag na ang yelo. Maganda to, maganda. Maganda to. Ang ano nito. Kasi tagtibag-tibag na yung yelo, oh. Aroy! Parang ano to, masarap, masarap to, masarap, sigurado. Yan oh. Kumuha ng bato, tag kuan-kuan, tagduk-duk-duk-duk sa yelo. Sa ice. Ayan, kumuha pa uli ng ano, asin. Asin yan eh, kasi ice eh. Yelo eh. Para mala- mas malamig pag, pag nilagyan ng asin. Yan, yan ang technique dyan eh. Pagka ano, pag gusto mo malamig, lagyan mo ng, ng asin para mag, sobrang malamig na malamig talaga. Kumuha ng dyaryo. Nilatag, latag, ilatag niya yung ano siguro sa ano, yan, taglatag nga.
Eh, mukhang malinis itong paggawa nila ni Kuya. <laughs> Mukhang malinis ito eh. Oh. Mukhang malinis. Ano kayang gagawin nila dito? Malalaman natin to. Tinaktak daw ang kamay para baon ano. Malalaman natin to kung anong ano sistema ng pagkaluto nila. Ano to? Uy! Parang mga bakal to eh, oh. Ano yung sinandok niya? Oh, ice cream! Ice cream! Gumawa ng ice cream, yun oh. Malinis ba yan? Balbas! Kuyang Bigote, malinis ba yan ginawa mong ice cream? Sos, Maria. Malinis to, malinis. Anong gagawin dito? Yan, tinusok sa ano oh. Ah, ice cream nga ito, tutusok doon oh. Pastila, nangalima, tagdukduk ra, way, way, way ka, walang cover, walang cover. Yun oh. <laughs> Walang mga takip. Diyos ko, yun oh. May laman na doon sa loob. Grabe man ang mga tao dyan yung kalimpyo ba dyan, kuhan, mahimo ng ice cream. Ayun oh, mga, i, mga dumi-dumi pa yung gilid ng ano. Yung nilagyan nila oh. Mga kalawang. Sus. Ay, ang ganito din eh. Pagkatapos mo inikain ng ice cream, <laughs> igit-igit ka sud ka oh. Grabe, yan, may mga takip yung mga ano nila. Dapat may takip eh, yun. Kasi yung alima nila, eh, ganun lang nila oh. Dapat lagyan ng takip eh oh. Oh, yan oh. Kuha si Jess, kuha ano, lagay niya dun sa ano. Ayan oh, lagyan na ng panusok. Ayan, ice cream nga yan talaga, ice cream. Ayan oh, ice cream oh, panusok oh. Kasi nilagyan ng panusok, ice cream nga yan. Ganyan lang ginagawa nilang ice cream. Pero ang tanong, malinis ba yan? Oh? Bigote. Ayan oh. Nag-enjoy si Bigote, tok-tok pa niya oh. Ay, ay. Ano na mga kalawang yan, nahuhulog na dun sa loob. <coughs> Kasi tinutok-tok mo eh oh. Grabe na mga tao ini. Ayan, tinakpan ng lampin, ah, basahan, ano ba yan? Kumot. Ayan, kinuha lang mga daliri niya oh. Sus, Diyos ko. Ang linis na talaga ng pagkagawa. Ito naman daliri na sa loob lang ng ano. Sa loob ng bunganga ng ano. Di gyapon, lipa gyapon ni. <laughs> Ya gyapon ba dyan ini? Ah. At ito na, tagtasawsaw na dyan sa ano. Sa ginawa niyang ano, pampalasa, flavoring. O, kain na kayo. <laughs> Kain na kayo dyan, binili nyo. Ayan, oh. Masarap pagkaluto niyan. Wow. Oh, ayan sa'yo. Oh. Eh, sa bata, mga bata pala ito, ayun, oh. Ito, sa akin. Nasa yung sa akin bunguton. <laughs> Ayan sa'yo. Sus, magtatai ka nito pagkatapos mo kumain. Sigurado. Tapos na.